Ba't ba lately nahihilig ka sa mga contest-contest na yan?
Eh, kasi mahilig ako sa Paolo Contis.
Paolo Contis nagsalita na. Itinangging may relasyon sila ni Arra San Agustin. Ipinaliwanag ng Eat Bulaga host actor na si Paolo Contis ang trending moments nila ng kanyang co-host na si Arra San Agustin. Matatandaang nag-viral sa social media si Paolo matapos siyang mamataan na may mga sweet moments kasama si Ara sa taping ng kanilang show. Kumalat sa online ang isang video na nagpapakitang hinahalikan ni Paolo si Ara sa noo at ang mapaglarong amoy nito sa t-shirt nito na pumukaw ng curiosity sa maraming netizens tungkol sa kung ano ang kanilang relasyon. May mga nagtanong kung ito ba ay isang madiskarteng hakbang para palakasin ang kasikatan ng noontime show o kung may tunay na romantic involvement sa pagitan nila. Gayunpaman, ayon sa panayam, nilinaw ni Paolo na bahagi lamang ng sketch ng kanilang show ang mga ginawa niya kay Ara. Nilinaw din niya na hindi pa pinalalabas sa telebisyon ang mga eksenang in-upload sa social media. Ipinaliwanag din ni Paolo na hindi bahagi ng plano niyang bumuo ng love team sila ni Ara. Matatandaan muli na namang pinupuna si Paolo na kasalukuyang karelasyon ngayon ni Yen Santos dahil sa pagiging sweet nito kay Ara. Pinuna rin nila ang Eat Bulaga sa pagpayag sa kanilang host na maging sweet sa iba kahit na alam ng publiko ang status ng kanyang relasyon. Binigyan diin din niya na ang mga aksyon na ito ay para lamang sa libangan at hindi isinagawa upang magmungkahi ng anumang romantikong koneksyon sa pagitan nila ni Ara. Sa isang text message na ipinadala niya kay Gorgy Rula, hinarap din niya ang di umano'y larawan nila ni Ara sa gym. Anya, sana kinunan nila yung buong grupo, hindi yung kaming dalawa lang. Lahat kami nag-gym, anya ni Paolo. Ang naging paglilinaw ng aktor sa gitna ng espekulasyon tungkol sa status ng relasyon nila ni Yen Santos, ang kanyang co-star sa pelikulang A Far Away Land. Sa ngayon daw ay tumanggi si Yen na magsalita tungkol sa balita ng kanyang nobyo at ni Ara. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. So walang relationship pala. Ibig lang sabihin na nagsasamantala ka lang. Utot mo, Paolo Contis. Tell it to the Marines, wa effect yung modus mo. Iiwanan na naman si Yen nito. Kaya ayaw balak pakasalan na kasi pinaplano na nitong bugok na iiwan din si Yeng. Tulad sa ginawa kay LJ. Manyakol kasi. Naku, titikman ka lang niyan. Then iwanan ka niya. Di bale, may karma lahat ng kanyang pinaggagawa sa kapwa niya.